Ay.
Hi po mga ka-owner, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? For today's video ay gusto ko lang pong i-share sa inyo kung paano po tayo makikitungo sa mga taong ganito po, no? Laging sumisigaw po sa ating karinderya. So, i-share ko po sa inyo kung paano.
Ay.
Hi po mga ka-owner, no? Yung mga suki namin na nagsisigawan po na parang may nag-aaway po dito sa loob ng aming karinderya. So, paano po natin sila pakikitunguhan, no? Kung mga ganitong ugali po ang inyong ma-experience po sa inyong karinderya. Para sa akin po ay binabaliwala ko na lang po, nasanayan ko na po na ganito ang kanilang pag-uugali kasi parang feel at home po ang kanilang nararamdaman dito po sa aming karinderya. So maganda po kapag ganun po ang kanilang mararamdaman kasi po nakukuha na po natin ang kanilang loob, no? Hindi na po sila mag-atubili na bumili o lumapit pa po sa aming karinderya.
Oh, naa nila to.
35.
Matagal ko na po silang suki dito po sa aming karinderya, no? Pero sa awa po ng Diyos ay hindi naman po sila nangungutang, no? Hindi sila nag-abuso ba? Kasi kapag ganito po na suki mo na sila ay humihingi po sila na mangungutang. Pero ito po sila ay napakabait po, no? Cash to cash po sila kung kumakain po dito sa aming karinderya, no? Yun nga lang, sumisigaw sila at maingay, pero naiintindihan ko naman po sila, no? So, sobrang saya lang po sila kapag break time nila mula sa kanilang work. So, yan po. So, yan lang po talaga ang gagawin natin na unawain po sila at tanggapin kung ano po ang kanilang mga pag-uugali. Kasi naniwala po ako sa kasabihan na a customers is always right. Kahit magsisigawan pa yan sila habang kumakain ay wala po tayong pakialam. Ayan po, nagkasayahan lang po talaga sila.
Lingkod sa.
So, tip ko lang po sa inyo, no, na ingatan po natin ang ating mga suki. Kasi po, malaki po ang naiambag nila sa ating karinderya. Kung mawawala po sila ay malaki din po ang mawawala sa atin kasi everyday po silang kumakain po sa ating karinderya. Thank you for watching. See you on my next vlog.